Alam nyo ba na viral ngayon ang ginawang vlog ni Boy Tapang kasama ang kanyang kapatid, at ilang bahagi ng video makikita ang kanyang magandang kapatid, na isa rin pala itong magaling sumayaw at makikita mo na may talent din talaga sa pag-acting at sa pagsayaw, at bagay na bagay ginagawa nitong dance step ng pagsayaw, kaya ikinatuwa ng mga netizen. At sinabayan din ito sa magsayaw ni Idol Boy Tapang at makikita ang husay na talaga ni Idol Boy Tapang, hindi lang sa pag-acting, pati na rin sa pagsayaw at pagkanta, kaya one hour pa lang mula sa pag-upload umabot na agad ng one point five million views, at makikita mo sa comment section na halos lahat ay magaganda yung comment, at walang mga basher, at talagang nakatuwa ang mga video ni Idol Boy Tapang, hindi nakakabirong panuorin, kaya Idol Boy Tapang ikaw na ang pinaka-third best na vlogger sa Pinas, at nakakawala ng stress ang mga vlog mo, kaya more power and God bless Idol. At dito nagtatapos ang aking reaction video at tuloy-tuloy lang po natin suportahan si Idol Boy Tapang at siyempre paki-follow na rin po ng aking Facebook page, ang YouTube channel. Thank you and God bless.